Hello!
Partangan focus. Ma, ma,
Magandang buhay sa ating lahat. Ayan ang aking kasama. O, naglalakad kami. Kailangang maglakad-lakad, pampahaba ng buhay. Yan, malamig na dito. Kaya kami lumabas ng maaga. Ito, yung mga baguhan sa aking platform. Mag-subscribe sa aking channel, click like, at saka notification bell para updated kayo sa aking mga uploads.
Ngayon kami naman dito na ako.
Ayan. Kaya, gusto daw niyang uminom, nauuhaw na siya. Yan ang aking kasama.
Hirap naman yung 10 kilometers na walking.
Naglalakad-lakad kami.
10 kilometers.
Kailangan nating mag-walking kasi madalas kaming nasa loob, nakaupo lang. Kaya kailangan ng walking-walking din para sa mahabang buhay at saka healthy lifestyle na din. Kailangan din nating i-watch out ang ating mga kinakain. Yan, kasi habang tumatanda ang tao, naiipon na yung mga toxin sa katawan, kailangan mag-detox. Yan.
Kailangan.
Para magkaroon ng
Check dito. Biglang di ko ano
healthy outlook in life, ganyan. At saka iwas-iwasan din yung mga laging nag-aalala. Life must go on. Huwag laging mag-aalala. Kalimutan kung ano man ang nararamdaman, magpunta sa doktor para mapalagay ang iyong kaisipan. Para kapag nakakuha na ng result, hindi ka mababahala kung ano man yung nararamdaman mo. Lalo na kung mag-isa ka lang sa buhay, mag-isa't walang kasama, kailangan talagang bantayan ang iyong kalusugan.
Kita. Kita.
Yan ang aking maipapayo, ang inyong senyora. Kailangan talaga na alagaan ang iyong kalusugan dahil walang ibang mag-aalaga, walang ibang titingin kung malayo ka sa pamilya. Kung malayo ka sa pamilya, lahat ay sa iyo, lahat sa iyong balikat. Kaya kailangan panatilihin ang maayos na kalusugan. Huwag nating ipagwawalang bahala kung ano man ang nararamdaman. Maglakad-lakad para Ma-maintain. Para ma-maintain ang tama at wastong kalusugan. Yan. At saka huwag natin kakalimutan magsimba, magdasal lagi. Magdasal lagi.
By color, the more it will grow white.
At eto nga, may nakita kaming promotional na gupit.
We take all white.
Tatry natin kung makukuha ba ng tagahawak ng gunting ang kaniyang hairstyle. Kasi nga mayroon siyang design-design daw, sabi nung naggugupit, ibang lahi. May hairstyle daw na may design, kaya titignan natin kung makukuha niya. Kapag kuha niya ang gupit na gusto niya, magbibigay siya ng tip. Kung magkano naman kaya ang ibibigay ng tip. Kaya yan, binubidyohan ko para meron siyang pruweba na makukuha ang gusto niyang gupit. Oo, meron pa siyang masamasahe nito. Tignan mo nga naman ang ibang lahi, oh. Magic Scissors and Gent Salon, dyan sa nagpagupit. Hindi mapakali itong naggupit ng gupit sa kanya. Kasi yung kalahi natin na ganyan, barbero ay naka-day off. Eh, nandun na kami, kaya wala siyang choice. Sabi naman niya na kaya niyang gupitan.
So, you know already the hairstyle of kabayan, ah?
Kaya niya ang gupit ng mga Pinoy. Kaya yan, oh, tignan natin. Tuwang-tuwa nga ang barbero.
Okay.
Nakuha niya at nangiti-ngiti din ang aking lovey-dovey.
All same.
Yan.
No too much.
Feel na feel niya ang kanyang bagong buhok. Kaya,
This one, little machine, click.
malapit na siyang matapos.
Yeah.
Meron lang siyang pinapa-request na tanggalin yung mahaba-haba.
After coming big too much,
Oh.
Gusto pa niya tang ipatanggal ang kanyang balbas, additional charge na naman.
very fast.
Kaya sabi ko, wag na, wala na tayong pera, yan na lang ulo ang <laughs> buhok na lang ang ipagupit mo, wag na ang balbas.
Good, huh?
Oh, poging-pogi na siya. Oh, ready for New Year. Ready na siya for New Year, oh, di ba? Mahirap daw ang gupit pag gunting ang gamit. Mas mabilis daw kapag razor, kaya ang kaniyang hairstyle hindi pasok sa promotional offer nila. Ang promotional nila ay yung yan, ginagamitan lang ng razor. Pero kapag daw normal na gupit na gunting ang gamit,
This all, huh? No.
Ano? But say,
hindi pasok.
Oh.
I will meet home.
At matapos kaming nagpagupit, matapos siyang nagpagupit, ay naglakad-lakad kami patungong grocery. Yan, sa palengke naman ang aming sadya para bumili ng mga gulay-gulay, pechay binili namin, at saka kung ano-ano pang pwedeng bilhin.
Saan?
Yan, mga gulay-gulay lang kami. Pampahaba ng buhay ang gulay. Yan. Itong mga ito, organic, walang fertilizers, walang mga insecticide.
Ano
Kaya mahal ang gulay kapag ganyan, mga organic. Meron pang aloe vera, yan, inihahalo nila sa kanilang mga juices.
Tayo napakilo ko na.
Radish.
Ayan, lemon grass.
Yan ang mga gulay. Tomato, cherry tomato. Celery, okra, at saka lemon grass. Mahal dito ang lemon grass. Yan, kaya kukuha kami ng dalawang piraso lang ng lemon grass para panghalo.
Okay guys, okay guys. See you again on my next video, mga kasenyorita, mga kasenyora. Bye-bye, bye-bye na ulit. Bye-bye na sa aking munting platform. Bye-bye!